Muling nakatanggap ng pagkatalo ang Television and Production Exponents Incorporated, Tape Incorporated, ng mga Jalosjos sa kanilang laban kina Tito, Vic at Joey sa pagmamay-ari ng trademark ng Eat Bulaga, matapos mabasura ang inihain nilang apela sa nasabing usapin. Nitong nagdaang araw ay kinansela ng Intellectual Property Office of the Philippines ang trademark ng Tape sa Eat Bulaga, matapos katigan ang petisyon ng T V J. Nitong Miyerkules, ika-anim ng Disyembre napasa kamay ng Abante ang kopya ng desisyon ng I P O P H L na nagbabasura naman sa apela ng Tape Incorporated sa inihaing trademark application ni Joey De Leon noong Agosto taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ito'y dahil sa late naghain ng opposition ang Tape noong ikalawa ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, apat na araw matapos mapaso ang tatlumpung araw na palugit sa paghahain ng oposisyon. Ang Eat Bulaga trademark ay inihain ni De Leon sa I P O P H L na published for